For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami sa aming panibagong araw. At heto nga yung kaganapan namin ng araw ng Pasko. Maaga nga kaming gumising para maaga nga kami makapamili at para iwas na din sa siksikan ng maraming tao. At heto nga, nandito na nga kami sa palengke at bumili na nga kami dito ng hipon. At ang ihanda na nga lang namin ay magsasamgyup nga kami at magluluto na nga lang din kami ng menudo para sa hapunan. At talaga naman ngayong Pasko ay walang diet-diet. Pag ganito naman talaga may mga occasion ay talaga namang mahirap mag-diet, lalo na't magbe-birthday pa yung nanay ko. And next, magbabagong taon, kaya naman padagdag ang ating pagkain, hindi pa bawas. At going back na nga po tayo dito sa video, bumili na nga din pala kami ng bigas. At pamaya-maya lang ay pumunta na nga kami dito sa Korean store at bibili nga kami ng mga ilang kailangan sa pangsanggyu. Ang kagandahan lang dito sa Korean store ay talaga naman kompleto na ang pangsanggyu. At heto nga, nakakita ko ng chocolate dahil iniwan niya namin si Sayong, kaya naman bibilang ko siya ng pasalubong. At nakakita nga kami ng pakwan, kaya naman napabili na nga din yung kapatid ko. Habang hinihintay nga namin yung hipag ko na bumili ng yogurt, ay talaga naman napabili nga sila dito ng pakwan kay kuya. Ang mahal na nga ng pakwan, pero mas mamahal pa daw yan ngayong darating na bagong taon. And after ilang minutes nga ay nakauwi na nga din kami. At nandito nga si Zion sa duyan na talaga namang hinihintay kami. At mabuti na nga lang ay nasa mood si Zion at meron niya kasing gift yung ninang niya, kaya naman talagang tuwang-tuwa siya. Noon pa kasi gusto ni Zion yan at noon pa niya pina-order niya sa papa niya sa Shopee. Kaya naman nung niregaluhan siya ay talaga naman tuwang-tuwa siya. At nung kinahapunan niya habang busy dito ay nakita ko nga si nanay na nagluluto nga ng kundol. Talaga namang masarap ito at matagal-tagal na nga kaming hindi nakakain ito. Sobrang dalang lang din kasi kami makakita ng bunga nito, kaya naman minsan lang kami makain ng kundol. Kaya naman nung nakita nung nanay ko ay talaga namang nasabi niyang lulutuin niya at masarap nga daw ito pang himagas or dessert. At heto, nakaluto na nga yung nanay ko at masasabi ko talagang masarap at malutong pa nga siya. Perfect na perfect nga ito after niyong kumain, talaga namang masarap itong dessert. At ito naman yung niluto ng kuya ko, ang menudo. Nagluto nga din pala siya ng chicken biryani, hindi ko na nga lang nabidyohan. At puro masasarap ngayon naging luto ng kapatid ko, kaya naman talaga walang diet-diet. At sa pagsalubong naman namin ng Pasko ay heto, naghanda na nga kami ng pangsangyup. Tatlong sangyup nga yan dahil malaking pamilya nga kami. At mabuti na nga lang din ay meron pa dala yung kapatid ko ng sangyup at tatlo nga yan para daw hindi kami nagkakagalit-galit sa pagluluto. Dahil dati nga iisa nga lang yung gamit namin lutuan, kaya naman nagkakagulo kami pag meron niya naluluto. Dahil nag-uuna-unahan niya kung sino yung unang kakain. Kaya naman shoutout sa'yo Jennifer Pulgueras, happy birthday and Merry Christmas! Naway gabayan ka ni Lord at ingatan ka dyan. Sana soon makasama ka na din namin, hindi lang yung sangyupsalan.
Merry Christmas everyone! Maraming salamat po sa lahat na nagbahagi ng pamasko para sa aming Zion. Thank you po and God bless! Siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching.